Na-try mo na bang dumating sa punto na pag ikaw ang todo effort niya, wala lang? Pero nung tumigil ka, nung parang wala ka nang pake, bigla siyang nabalisa, bigla siyang nag-chat ulit, bigla siyang naghahanap ng attention mo. Bakit ganon? Bakit kapag hindi mo na pinapansin, dun pa siya naghahabol? Parang may magic sa salitang wala kang pake. Pero ang totoo, hindi ito magic. Ito ay psychology. At isang malalim na laro ng emosyon at perception. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya kung gusto mong maintindihan kung bakit minsan ang hindi paghabol ang pinakamabisang paraan para habulin ka, manood ka hanggang dulo. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Ang karaniwang problema ng maraming lalaki at babae ay ito. Kapag gusto nila ang isang tao, lahat ng oras, effort at emosyon binubuhos nila. Walang pahinga, chat araw-araw, check kung online, react sa lahat ng story, comment sa mga post. At akala natin ganun ang tamang paraan para mapansin ka, ang todo bigay, pero ang hindi natin namamalayan, kapag sobra na tayong present, nawawala ang halaga natin. Sabi nga sa Stoicism, kung masyado kang nakadepende sa isang bagay na hindi mo kontrolado, ikaw ang nagiging alipin nito. At oo, ganun ang nangyayari pag masyado kang attached sa isang tao. Habang ikaw ay nagpapaka-obsessed, siya naman ay unconsciously nagiging complacent. Sa isip niya, "Ah, nasa akin na to, kahit anong gawin ko, di siya aalis." At doon nagsisimulang maging one-sided ang laro. Ang problema, habang ikaw ay lumalaban, siya naman ay lalo pang umiilag. Imagine mo to. May isang lalaki, si Marco. Araw-araw siyang nag-good morning kay Ana, nagbibigay ng flowers, nag-aalok ng rides, nagpapadala ng kape. Pero si Ana ang seen zone. Minsan isang emoji lang ang reply. Hanggang dumating yung araw na napagod si Marco, wala na siyang pake. Hindi na siya nag-chat, hindi na niya chine-check kung online si Ana. At sa unang linggo parang wala lang kay Ana, pero paglipas ng ilang araw may naramdaman siyang kakaiba. Bakit parang may kulang? Bakit parang tahimik ang mundo niya? Hanggang sa isang araw, siya na ang unang nag-chat. "Uy, kamusta ka? Bakit di na kita naririnig ngayon?" Boom. Na-trigger ang psychology ng loss. Kasi nung nawala yung attention, doon niya lang na-realize na mahalaga pala. Ganito ang laro ng emosyon. Tawag dito sa psychology, the scarcity principle. Kapag ang isang bagay ay madaling makuha, hindi natin pinahahalagahan. Pero kapag nawawala, bigla itong nagkakaroon ng halaga. Kaya kapag wala kang pake, ang message na ipinapadala mo ay, "Hindi mo ako kayang kontrolin." At ang ganong enerhiya ay nakakaakit kasi bihira. Parang isang pabango na hindi mo madalas maaamoy. Kapag dumaan, mapapalingon ka. Ganyan ang aura ng taong may sariling center of gravity. Hindi siya nagsusumikap para mapansin, pero mapapansin mo siya kahit wala siyang ginagawa. Ang pinakamalupit pa, kapag ramdam ng isang tao na wala ka ng pake, nagkakaroon siya ng tanong sa isip niya, may nagawa ba akong mali? May iba na ba siya? Bakit parang hindi na siya interesado? At kapag may tanong na ganon, may pag-iisip. Kapag may pag-iisip, may paghabol. Sa simpleng salita, ang kakulangan ng pansin mo ay nagiging gamot para ma-realize niya ang presensya mo. Pero teka lang, hindi ibig sabihin na magpaka-cold ka na lang lagi. Hindi rin ito laro ng pa-hard to get lang. Ang tunay na essence ng wala kang pake ay hindi ang pagpapanggap na di mo siya gusto, kundi ang pagkakaroon ng control sa sarili mong emosyon. Sabi nga ng mga Stoic, ang tunay na kalayaan ay kapag ikaw ang may control sa sarili mong reaksyon, kapag wala kang pake sa mga bagay na hindi mo naman kontrolado, tulad ng replies niya, mood niya, or attention niya, nagsisimula kang magkaroon ng power. At yan ang paradox ng buhay at relasyon. Kapag di mo pinipilit, mas lumalapit. Kapag di mo hinahabol, mas ikaw ang gustong habulin. Ang solution dito ay hindi ang maging manhid, kundi ang maging centered. Maging lalaki o babaeng may sariling misyon, sariling purpose. Yung tipong kahit wala siya, tuloy ang buhay mo. Yung presence mo ay hindi nakadepende kung magre-reply siya or hindi, dahil ang tao ay naa-attract sa mga taong hindi needy. At ang taong may sariling mundong umiikot sa kanya ay lagi at lagi rin gustong pasukin ng iba, parang araw at buwan. Kapag masyado kang malapit, nakakasilaw. Pero kapag lumayo ka ng kaunti, dun ka mas na-appreciate. Parang music, pag paulit-ulit mong naririnig, nakakasawa. Pero pag matagal mong hindi napakinggan, bigla mo itong hahanapin. Parang text, kapag lagi kang nag-seen zone, madali siyang makalimot. Pero kapag ikaw ang naging misteryosong hindi na nagpaparamdam, ikaw ang iniisip niya bago matulog. Minsan kailangan mong tumahimik para marinig ka, kasi ang tahimik na presensya ay mas malakas kaysa libo-libong mensaheng wala naman ng sinasabi. Kapag tumigil ka na maghabol, dun niya marirealize kung gaano ka kahalaga. Kasi ang tao ay madalas natututong mag-appreciate kapag wala na ang ina-appreciate. Ang tunay na lakas ay yung kayang kontrolin ang sariling emosyon, kahit gustong-gusto mo na. Kasi yun ang nagpapakita na hindi ka bihag ng pagmamahal, ikaw ang may hawak nito. Sa huli, ang wala kang pake ay hindi kawalan ng emosyon, kundi pagpapakita ng disiplina. Ito ang uri ng Stoic self-control na hindi madalas maintindihan ng mga taong sobrang attached. Kapag natutunan mong mag-detach sa resulta, nagiging malaya ka. At ang freedom na yon ay isang uri ng enerhiya na ramdam ng ibang tao. Ramdam niya na hindi mo kailangang manghawak para mapansin. Ramdam niya na kahit wala siya, kompleto ka. At yun ang uri ng confidence na hindi mapeke. Minsan mas nakakabaliw yung taong hindi ka naman tinataboy, pero parang wala ring pake, hindi siya nagsasalita, Pero ramdam mong may gusto ka pa rin. At kahit anong effort mong basahin siya, tahimik lang siya. Pero bakit ganun? Bakit habang siya'y tahimik, ikaw naman ay lalong nauulol sa kakaisip? Ang sagot? Kasi ang utak ng tao likas na naaakit sa uncertainty. At ang wala kang pake ay ang pinakamalakas na anyo ng uncertainty. Ang problema sa karamihan sa atin, gusto natin ng control. Gusto nating siguraduhin na gusto rin tayo ng gusto natin. Gusto nating maramdaman na secured tayo, na may kasiguraduhan. Kaya kapag hindi tayo pinapansin, natataranta tayo. Ang tawag dito sa psychology ay the need for validation. Gusto natin ng kumpirmasyon. Gusto natin ng assurance na may halaga pa rin ako sa kanya. Pero isipin mo to, paano kung yung taong gusto mo marunong magpakita ng detachment? Yung hindi mo mabasa, yung tahimik lang kahit alam mong dati, siya ang laging nauuna, doon ka nagiging balisa. Kasi sa utak ng tao, ang kawalan ng kontrol ay nagtitrigger ng dopamine chase. Gusto mong makuha yung dati, gusto mong makabalik sa atensyon na nawala. At dun mo mararanasan yung tinatawag na psychological craving. Hindi mo siya gusto dahil gusto mo talaga siya. Gusto mo siya kasi gusto mong makuha ulit yung feeling ng ako ang gusto niya. Ganito kasi ang pattern ng tao. Kapag lagi kang available, nagiging normal ka. At kapag normal ka, hindi ka na nakakapanabik. Pero kapag bigla kang naglaho, nawalan siya ng access sa'yo, doon niya lang nare-realize ang halaga mo. Imagine mo may paborito kang kape araw-araw. Hindi ka nagde-day off sa pag-inom. Wala na, normal na lang. Pero isang araw, naubos ang stock. Wala kang mahagilap. Bigla mong maiisip, "Grabe, hindi ko pala kayang wala yon." Ganon din sa relasyon. Habang lagi kang present, akala niya laging may susunod, pero nung nawala ka, dun niya lang naramdaman ang emptiness. Tawag ng psychology dyan, the law of contrast. Hindi mo marirealize ang halaga ng presensya hanggat di mo nararanasan ang pagkawala. At doon, nagsisimula ang habol. Hindi dahil nagbago ang nararamdaman niya, kundi dahil nabago ang perception niya. Ang dating taken for granted biglang naging rare. Ang dating predictable biglang naging mysterious. At ang utak ng tao natural na naakit sa mga bagay na hindi pa niya lubos nakukuha. Isipin mo si Jake at si Mia. Si Jake, typical na mabait na lalaki. Laging nandyan, laging tumutulong, laging online kapag kailangan ni Mia. Eh, si Mia, sanay. Sanay na si Jake ay laging nariyan. Kaya kahit anong mood niya, alam niyang may Jake na handang sumalo. Pero isang araw, tahimik si Jake. Hindi na agad nagre-reply. Hindi na nagsasend ng memes, walang comment sa post niya. At hindi na siya unang nag-seen. Sa una walang pake si Mia. Pero nang tumagal, nagsimula siyang magtanong sa sarili.
May nagawa ba akong mali?
Bakit parang may nagbago? At dahil hindi niya alam ang sagot, dun siya napuno ng mental noise. Ang dating predictable si Jake, biglang naging puzzle. At anong ginagawa ng utak kapag may puzzle? Hinahanap ang sagot. Kaya siya na mismo ang naghahanap kay Jake. Kanyang gumagana ang reverse psychology of detachment. Ang hindi paghabol ay nagiging imbitasyon para habulin. So paano mo magagamit ito ng matalino? Hindi manipulative. Ang sagot? Detachment with self-purpose. Hindi ito pa hard to get. Hindi ito laro. Ito ay pagbabalik sa sarili mo. Dahil kapag natutunan mong maging okay kahit wala siya, ramdam ng tao ang confidence mo. At yung confidence na yon, yan ang pinakamatinding anyo ng attraction. Sabi ng Stoic philosopher na si Epictetus, kung nakadepende ang kaligayahan mo sa ibang tao, hindi ka kailanman magiging malaya. Kapag natutunan mong ihiwalay ang emosyon mo sa reaksyon ng iba, mas nagiging kalmado ka. At ang kalmadong tao, yun ang misteryosong tao, kasi hindi mo mabasa kung ano ang iniisip niya. Ganon din sa relasyon. Kapag alam mong kahit mawala siya, hindi guguho ang mundo mo. Bigla kang nagiging rare breed. Hindi mo kailangan ng validation. At yun ang pinaka nakaka-addict sa isang tao. 1. Sa chat. Kung dati ikaw ang laging nag initiate, subukan mong mag-step back. Hayaan mong siya naman ang mag-start ng usapan. Kapag nag-message siya, replyan mo. Pero hindi agad-agad. Let your response time reflect your focus in life. 2. Sa social media. Kung dati, react ka sa lahat ng stories niya. Ngayon, hayaan mo lang. Mag-post ka pa rin, pero hindi para ipakita sa kanya. Ipakita mo na busy ka sa buhay mo. Ang taong nakikita kang lumalago kahit wala siya, ay natural na ma-attract ulit sa'yo. 3. Sa energy. Pag nagkita kayo, huwag mo siyang tratuhin na parang big deal. Smile, be polite. Pero huwag magpaliwanag kung bakit ka tahimik. Ang misteryo mo ang magtutulak sa kanya na gustong maintindihan ka ulit. Ang tahimik na lalaki, hindi ibig sabihin walang pakialam. Baka lang natutunan niyang hindi lahat ng laban kailangan ipaglaban. Kapag tumigil ka ng maghabol, hindi ibig sabihin sumuko ka. Ibig sabihin lang napagod ka nang ipilit ang hindi mo kontrolado. Bakit siya naghahabol nung wala ka ng pake? Kasi nung wala ka na, dun niya lang nakita kung gaano siya walang kontrol. Sa Stoicism, may konsepto na tinatawag na amor fati, ang ibig sabihin mahalin mo ang nangyayari. Kahit hindi mo gusto, kapag tinanggap mo na ang mga bagay na wala sa kamay mo, nawawala ang takot, galit at pangungulila. At sa relasyon, ganun din. Kapag natutunan mong tanggapin na hindi mo kontrolado kung gusto ka niya o hindi, mas nagiging panatag ka. At kapag panatag ka, ikaw ang nagiging attractive. Dahil sa mundong puno ng insecurity, ang kalmado ay kakaiba. At lahat ng kakaiba, hinahabol. Kapag wala kang pake, hindi mo tinatanggal ang pag-ibig, inaangat mo lang ang dignidad mo. Hindi mo pinapahiya ang sarili mo sa habol na walang sagot. Sa halip, tinuturuan mong mahalin ka ulit sa pamamagitan ng presensya mong hindi nangangailangan ng validation. Kasi tandaan mo, Ang totoong attractive na tao ay hindi yung laging available, kundi yung marunong magpahinga. Hindi yung laging nagsasalita, kundi yung marunong manahimik. Nakakatawa, no? Nung hinahabol mo siya, wala. Pero nung ikaw na yung tumigil, biglang siya na yung di mapakali. At habang tahimik ka lang, siya naman ang naguguluhan. Bakit parang iba na siya? May iba na ba? Bakit parang hindi na ako ganon kaimportante? Ayan na yung tinatawag na controlled detachment. Hindi dahil wala ka nang nararamdaman, kundi dahil alam mo na kung kailan mo dapat hawakan at kailan mo dapat bitawan. Ang karamihan sa atin, akala natin ang pagmamahal ay tungkol sa pagpupursige. Na kapag mas marami kang effort, mas mahal ka. Pero minsan sa sobrang effort mo, nawawala na ang mystery. At pag nawala ang mystery, nawawala ang attraction. Isipin mo ito, lahat ng pelikula may build-up, may tension. Hindi agad binibigay ang ending. Kasi kapag nalaman mo agad ang dulo, wala ka ng thrill manood. Ganon din sa tao. Kapag alam niyang palagi kang nandyan, palagi kang available, palagi kang sumusunod, wala na siyang thrill. At ang attraction ay nabubuhay sa pagitan ng certainty at uncertainty. Hindi mo kailangang maging sobrang malamig, pero kailangan niyang maramdaman na hindi niya hawak ang emosyon mo. Isipin mo si Lance at si Bea. Si Lance dati laging nandyan. Every morning, "Good morning, my love." Every night, "Ingat ka palagi." Pero isang araw, tahimik si Lance. Hindi nag-chat, walang post, walang presence. Sa una, si Bea chill lang. Akala niya busy lang si Lance. Pero habang tumatagal, nakakaramdam siya ng kakaiba. Bakit parang wala na siya? Bakit parang hindi ko na siya kilala? At doon na pumapasok yung emotional void. Yung space na dati punong-puno ng effort, ngayon ay tahimik. At alam mo ba kung ano ang nangyayari sa utak niya? Nagsisimulang maghanap ng closure, ng explanation, ng reconnection. Dahil kapag bigla kang nawala, ang tao ay instinctively maghahanap ng pattern. Ang utak ay ayaw ng kawalan ng sagot. Kaya kapag hindi niya alam kung bakit ka tahimik, lalong tumitindi ang craving niya. At habang tahimik ka, dun siya napapaisip. May ginawa ba akong mali? Na-offend ko ba siya? May bago na ba siya? Sa totoo lang, hindi mo naman kailangang maglaro. Ang tahimik mong paglayo ay sapat na para maramdaman niya yung pagkawala ng enerhiya mong dati niyang sanay. Ngayon, paano mo gagamitin ang controlled detachment nang hindi nagmumukhang pa hard to get lang? Simple. Sa halip na habulin mo siya, habulin mo ang sarili mo. 1. Ayusin mo yung focus mo. Kung dati lahat ng oras mo nakasentro sa kanya, ngayon ilaan mo sa pag-aangat ng sarili mo. Mag-ayos ka, magtrabaho, magbasa, magpalakas. Ibalik mo ang disiplina sa sarili mo. Ang taong may direksyon, yan ang taong nakakaakit. 2. Huwag kang mag-react agad. Kapag bigla siyang nagparamdam, huwag mo agad sagutin. Hindi para ipakita na di mo siya gusto, kundi para iparamdam na hindi mo kailangan ng atensyon niya para mabuhay. Yan ang klase ng kalmadong energy na nakakabaliw. 3.
Gamitin mo ang silence bilang weapon. Ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ay paraan ng pagpapakita ng control. Ang tahimik na tao ay misteryosong tao. At ang misteryo ay laging nagdudulot ng curiosity. At ang curiosity ay laging nauuwi sa attraction. Example 1. Chat detachment. Dati ikaw yung unang nag-hi. Ngayon ikaw yung nag-aantay. Hindi dahil nagmamatigas ka, kundi dahil natutunan mong hindi mo kailangang ipilit ang koneksyon. Kapag nag-message siya, sagutin mo ng mahinahon. Hindi agad, hindi rin late. Just calm and steady. Yan ang energy ng isang taong alam ang halaga niya. Example 2. Social energy. Kung dati, lahat ng lakad mo ay nakasunod sa schedule niya, ngayon ikaw na yung may sariling plano. Mag-gym ka, lumabas ka, mag-post ka ng mga simpleng bagay na nagpapakita na masaya ka kahit wala siya. Hindi mo kailangang magpanggap, ipakita mo lang na buhay ka pa rin kahit wala siya. At dun siya matatakot kasi maiisip niya, paano kung tuluyang masanay siya nang wala ako? Example 3. In-person detachment. Kapag nagkita kayo, tumingin ka sa kanya ng may ngiti pero walang emosyon, walang panghihinayang, walang galit, kalmado lang. Dahil ang ganitong tingin ay nakaka-intimidate. Ang ganitong aura ay nagpapadala ng mensahe, hindi kita kailangan para maging masaya. At kapag yan ang naramdaman niya, mapapaisip siya, bakit parang siya na ang mas okay ngayon? At doon nagsisimula ang habol. Sabi ng Stoic philosopher na si Marcus Aurelius, kapag natutunan mong kontrolin ang isip mo, hindi ka na basta-basta natitinag. Wala kang pakialam kung babalik siya o hindi. Kasi alam mong hindi doon umiikot ang mundo mo. At ang ganitong klase ng mindset ay nagiging magnet sa mga taong dati mong hinahabol. Kasi bihira ang may ganitong emotional stability. Sa panahon ngayon na lahat gustong pansin, ang taong hindi umaasa sa atensyon ay siya mismong pinag-aagawan ng atensyon. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Minsan ang katahimikan mo na ang pinakamatinding pahayag. Kapag hindi mo na siya hinahanap, doon niya lang marirealize kung gaano ka niya gustong makita. Hindi lahat ng pagkawala ay talo. Minsan yun pa nga ang paraan para hanapin ka ulit. Ang tunay na lakas ay yung kaya mong ngumiti kahit wala na yung dati mong pinapangiti. Kapag lagi kang nag invest ng oras at emosyon, ang utak ng tao ay nag adjust. Ang tawag dito ay emotional equilibrium. Nasanay siya na ikaw ang nagbibigay. Pero kapag bigla kang tumigil, bumabagsak yung balance. At para maibalik iyon, siya na ngayon ang maglalabas ng effort. Siya na ang magme-message. Siya na ang mangungumusta. Siya na ang maghahanap ng closure. Kahit hindi mo hinihingi, ang controlled detachment ay hindi coldness. Ito ay reversal of energy.
Mula sa pagiging habol, nagiging center ka ng gravitational pull. Kasi lahat ng tao ay naa-attract sa enerhiyang kalmado, stable at hindi reactive. At yun ang enerhiya ng isang taong may wala ng pake, pero may inner peace. Kapag natutunan mong maging emotionally detached pero compassionate pa rin, mas lumalalim ang halaga mo. Hindi ka desperado, hindi ka reactive, hindi ka nakabase sa validation. At yan ang dahilan kung bakit siya biglang naghahabol. Hindi dahil gusto ka niyang balikan, kundi dahil gusto niyang maibalik ang feeling na dati mong ibinibigay. At ang irony ng lahat, kapag hindi mo na binibigay yon, doon niya lang nauunawaan kung gaano ka pala kahalaga. Kaya sa susunod na maramdaman mong parang nawawala na ang interes niya, huwag mong habulin, magpahinga ka, ayusin mo sarili mo. Ibalik mo yung enerhiyang ibinigay mo sa kanya, dahil kapag natutunan mong maging payapa kahit wala siya, siya mismo ang hindi mapakali. Kapag wala ka ng pake, pero siya, hindi mapakali. Tahimik ka lang, pero siya, laging nagtataka kung anong nasa isip mo. Hindi mo siya hinahabol, pero siya biglang naging curious. Biglang naging available. Biglang nagparamdam. Ang tanong, ano ang meron sa pagiging unbothered? Bakit yung mga taong hindi naghahabol, sila pa yung hinahabol? Bakit yung mga taong hindi reactive, sila pa yung hindi malimutan? Ang sagot, kasi ang taong may inner peace ay may kakaibang enerhiya, yung tipong tahimik pero mabigat ang dating, kalma pero magnetiko. At yan ang huling sikreto sa larong ito. Ang problema ng karamihan, akala nila kapag tahimik ka, talo ka. Kapag hindi ka nagre-reply, wala kang chance. Kapag hindi mo pinapansin, mawawala ka sa isip niya. Pero totoo, hindi yan totoo. Kasi minsan, ang katahimikan mo ang mismong ingay na ayaw niyang marinig. Ang pagkawala mo ang presensya niyang di maalis sa isip. Bakit? Dahil sa panahon ngayon na lahat nag-aagawan ng pansin, ang taong hindi naghahanap ng pansin, siya ang pinakanamumukod tangi. Ang lahat ay gustong mapansin, pero bihira ang marunong maging okay kahit hindi mapansin. At yan ang klase ng tao na hindi mo malilimutan. Kasi kapag nakilala mo ang isang taong hindi mo kayang kontrolin, mapapaisip ka. Ang pag napaisip ka, napunta na siya sa isip mo. At doon nagsisimula ang attraction. Isipin mo si Carlo at si Liza. Nung una, si Carlo ang laging nagte-text, laging nagtatanong, laging nag-aalok ng tulong. Pero napagod siya. Unti-unti siyang umatras. Tahimik. Hindi na nagpaparamdam. At si Liza? Nung una, okay lang. Pero habang tumatagal, napansin niyang iba na ang atmosphere. Tahimik. Wala nang Carlo. Walang meme, walang kamusta. At doon na nagsimula ang disturbance. Kasi dati alam niyang andiyan si Carlo, predictable. Pero ngayon hindi na. At yung kawalan na yon, yun mismo ang naging dahilan ng pagkagusto niyang muli. Naalala mo yung sinasabi ng mga Stoic? The more you need something, the more it controls you.
Noong si Carlo ay kailangan pa si Liza, si Liza ang may kontrol. Pero noong si Carlo ay marunong nang maging kalmado kahit wala siya, bumalik ang balanse. At sa pagkakataong ito, si Liza naman ang naguguluhan. So paano mo gagawing weapon ang pagiging unbothered nang hindi nagmumukhang pa-cool o fake? Ang sagot: gamitin ang inner peace bilang magnet, hindi armor. Hindi ito pagpapanggap. Ito ay pagpili ng tahimik na kumpiyansa, ng respeto sa sarili, ng kapayapaang hindi mo hinahanap sa ibang tao. 1. Maging centered sa sarili. Magkaroon ka ng routine, misyon o disiplina na hindi nakasentro sa kanya. Kapag nagising ka sa umaga, hindi sana nag-message siya ang una mong iniisip, kundi ano ang gagawin kong makabuluhan ngayon. Kasi tandaan mo, ang taong may direksyon ay hindi madaling kalimutan. Ang taong busy sa pag-angat ay nagiging inspirasyon, hindi option. 2. Panatilihin ang kalmadong energy. Kapag nagparamdam siya, huwag kang magmadali. Huwag mo siyang husgahan, huwag mo ring iwasan. Pero huwag kang magpa-apekto. Ang pananatiling kalmado sa harap ng dating nagpapayanig ng mundo mo ay tanda ng tunay na emosyonal na maturity. 3. Master the energy shift. Kapag alam mong ikaw ang dating nagcha-chase, ibalik mo yung power sa sarili mo. Hindi mo kailangang ipakita na masaya ako nang wala ka. Iparamdam mo lang na kumpleto ka talaga kahit wala siya. Yan ang level ng confidence na hindi peke. 4. Learn the art of controlled response. Kapag nag-message siya, sagutin mo ng may grace, hindi bitterness, hindi coldness. Halimbawa, "Uy, kamusta ka? Long time no chat." Instead of "Finally naalala mo rin ako," sabihin mo lang, "Ayos lang, medyo busy lang lately, ikaw?" Simple, polite, pero detached. Walang emosyon pero may dignity. At sa simpleng linya na yan, mararamdaman niya, nagbago ka. At doon magsisimulang magtaka ang isip niya, anong nagbago sa kanya? At ang utak na curious ay utak na nag-iisip ng paraan para bumalik sa'yo. Example 1. Online behavior. Dati nagla-like ka ng lahat ng post niya. Ngayon, hindi mo na kailangang mag-react sa kanya. Hindi dahil nagmamatigas ka, kundi dahil mas gusto mo nang maglaan ng oras sa sarili mong content. At habang nakikita niyang umaangat ka, nagiging silent competition ka sa isip niya. Example 2. Social detachment. Dati ikaw yung laging andyan sa events, laging available kapag nagyaya siya. Ngayon, minsan wala ka. Hindi dahil pinapahirapan mo siya, kundi dahil may ginagawa kang mas mahalaga. At doon, unti-unti niyang marirealize na hindi na siya sentro ng mundo mo. Example 3. Emotional calmness. Kapag nagkwento siya tungkol sa ibang tao, dati napipikon ka, ngayon nakikinig ka lang, at sa simpleng pagngiti mo at pagsabing, "Ayos yan, mukhang masaya ka ah," bigla siyang matutulala kasi hindi niya inexpect na kaya mo nang maging okay kahit hindi ka na ang dahilan ng ngiti niya. At yung level ng kalmado mong yon, mas matindi pa sa kahit anong pa-cute o pabango. Ang katahimikan ay hindi palaging tanda ng kawalan ng pakialam. Minsan tanda yon ng taong marunong ng pahalagahan ang sarili. Hindi mo kailangang ipakita na okay ka kapag totoo kang okay. Ramdam nila kahit wala kang sinasabi. Ang taong marunong ng hindi maghabol, siya ang palaging hinahabol. Hindi ka manhid, disiplinado ka lang. Hindi ka malamig, marunong ka lang magpainit sa tamang tao sa tamang oras. At ang ganitong disiplina ay nagreresulta sa kakaibang karisma. Karisma ng taong hindi kailangan ng spotlight, pero siya lagi ang napapansin. Ang stoic calm ay hindi para magmukhang malakas. Ito ay para manatiling totoo sa sarili mo kahit anong mangyari. At kapag naabot mo na yan, ikaw na mismo ang nagiging peace na hinahanap ng iba. Kapag nasa level ka na ng pagiging unbothered but aware, hindi mo na kailangan magpanggap. Hindi mo kailangan maging misteryoso kasi totoo ka na. Hindi mo kailangang magpanggap na hindi mo siya gusto. Pero hindi mo na rin kailangang ipakita. At yan ang nakakaadik. Ang pagiging kalmado mo sa gitna ng emosyon ng iba ay parang apoy sa gitna ng gabi. Hindi maingay pero hindi mo kayang hindi pansinin. Yung tahimik mong kumpiyansa ay nagiging contrast sa gulong-gulo niyang isip. At sa tuwing iniisip niya kung bakit hindi ka na katulad dati, doon siya mas nahuhulog. Hindi sa kung sino ka noon, kundi sa kung sino ka ngayon. Yung taong marunong ng pumili ng kapayapaan kaysa habol. Hindi mo kailangang pilitin ang atensyon ng iba kapag alam mong buo ka na kahit mag-isa. Ang taong marunong magmahal sa sarili, hindi kailangang habulin. Kasi siya mismo ang direksyon ng iba. Kaya kung gusto mong habulin ka, hindi mo kailangang tumakbo palayo. Ang kailangan mo lang, tumigil, huminga at alalahanin kung sino ka bago mo siya nakilala. Dahil pag bumalik ka sa sarili mo, lahat ng bagay na para sa'yo, kusang babalik din. Kapag wala kang pake, mas lalo siyang naghahabol. Hindi ito laro. Ito ay leksyon ng self-respect, patience at emotional mastery. Kasi sa dulo, ang taong hindi marunong mapagod sa habol ay laging talo. Pero ang taong marunong magpahinga ay laging pinapahabol. Huwag mong hayaang ang emosyon mo ang magdikta ng halaga mo. Dahil sa sandaling marunong ka nang maging payapa sa katahimikan, dun mo mararamdaman ang tunay na kapangyarihan. At dun ka rin mas lalo niyang hahanapin. Kung may natutunan ka sa video nating ito, i-comment mo sa baba. Tahimik pero malakas. At huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para sa susunod nating topic kung saan pag-uusapan natin kung paano gamitin ang stoic mindset para makuha mo ang respeto, hindi lang ng babae, kundi ng kahit sino.